Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At syempre, eto na naman mga kasawi yung ating sender. Ano naman ang mga sign na mas mahal ng isang babae ang kabit versus sa legal husband? So, ang ating sender mga kasawi ay isang lalaki. So, syempre, magbibigay tayo mga kasawi ng 5 sign na mas mahal ng isang babae ang kanyang kabit versus sa kanyang legal husband. So, syempre mga kasawi, yung ating una na sign mga kasawi is inaalagaan niya ang kabit niya kumpara sa'yo. For example mga kasawi, kahit na ikaw ay may sakit pero hindi kanyang magawang alagaan kasi wala na siyang pagmamahal pa para sa'yo, kaya hinahayaan ka na lang niya kahit na meron ka ng sakit. Versus doon sa kanyang kabit na kapag ka eto ay nagchat lang sa kanya na mahal, alam mo ang sakit ng ulo ko, or mahal may lagnat ako. Aba naman ang inyong mga asawa na mga kababaihan ay talagang walang humpay na aalis sa inyong bahay para alagaan kanilang mga kabit. At higit sa lahat, bibili pa ito ng gamot para imasahe niya ang kanyang kabit at talagang aalagaan niya ito hanggang sa ito ay gumaling. Ayan yung ating una na sign. Ang sign mga kasawi is mas gusto niya na kasama niya ang kanyang kabit kumpara sa'yo. Siyempre ang isang babae kasi kapag ka wala na itong pagmamahal sa kanyang asawa ay ayaw na ayaw ka na niya na makasama pa. Kahit konting oras lang ito mga kasawi ay para pa siyang nandidiri sa'yo na hindi ka niya mahawakan. Kasi dahil wala na siyang nararamdaman sa'yo. Pero kapag ka ang kanyang kabit, aba naman kapag ka nagkasama sila ay mas lalo pa itong clingy mga kasawi at talagang nilalambing niya ito ng walang humpay na kahit minsan ang lalaki ay hindi siya nilalambing pero siya ay pinaparamdam niya talaga sa isang lalaki na talagang lahat ng pag-aasikaso at pag-aaruga at nilalambing niya ito kasi dahil mahal niya ang kanyang kabit kumpara sa'yo na legal husband mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo natin mga kasawi is mas lamang ang oras niya sa kabit kumpara sa'yo. Ayan. Bakit nga ba mga kasawi? For example, ang isang babae hindi napapakali sa kanilang bahay or tahanan. Lalo kapag ka naandyan ang kanyang legal husband ay hindi ito nauupo or hindi mapakali sa kanyang kinauupuan kasi nga mas gusto niya na sa labas siya palagi, na gusto niyang kasama ang kanyang kabit kumpara sa'yo. Kumbaga, mas naglalaan siya ng oras para lang makasama ang kanyang kabit kumpara sa'yo. Kaya minsan kahit nakararating lang ito sa inyong tahanan ay hindi niya nagagawa na magstay ng matagal. Mas gusto niya pang sa labas siya ng matagal kasi mas gusto niya yon nakasama kumpara sa'yo mga kasawi. Yan lamang po yung ating pangatlo na pang-apat na sign mga kasawi is mas gusto niya na maghana-hana doon kumpara sa'yo na legal husband. Alam nyo ba ang mga kababaihan, kapag ka eto ay wala ng pagmamahal sa kanilang legal husband, alam nyo ba wala itong pakiramdam. Kahit anong hingi mo na laban para sa kanya ay hindi ka nito pinagbibigyan, bagkos magagalit pa eto sa'yo. Sasabihin pa, ano ba naman yan? Nakakainis ka, wala akong gana, pagod ako sa trabaho. Ang dami niyang alibay para lang ikaw ay hindi mo na siya mapipilit pagdating sa hana-hana. Pero kapag ka ang kanyang kabit ay humingi or kumalabit, aba naman, sasabihin na ng kanyang kabit, pumunta ka dito han kasi gusto kitang makahana-hana or namimiss kita. Ang isang babae naman ay tutugon na kaagad doon sa kanyang lalaki at maghihingi pa ito ng lokasyon kung saan sila pwedeng magsama para magawa nila ang gusto nilang pagsaluhan ng kanilang pagmamahalan. Kasi ganun yung mga kababaihan kapag ka gusto nila at mahal nila ang kanilang kabit kumpara na lang sa kanilang legal husband, mga kasawi. Ayan yung ating pang-apat na sign. Ang panglima, mga kasawi, is mas binibilhan niya ito ng regalo kumpara sa'yo. Ayan, alam niyo ba mga kababaihan, maregalo yan sila kapag kang isang lalaki ay gustong gusto nila or mahal nila. Pero kayong mga husband, kapag ka kahit na anong hingi nyo sa kanila, kahit birthday mo, kahit ano pa ang mga okasyon, ay hindi ka nito mapagbibigyan ng regalo. Bagkos, ang gagawin lang nito ay deadma lang para sa kanya, kahit na pinaka-special na moment na yon para sa'yo. Pero sa kanilang kabit ay talagang kahit hindi ito nanghihingi sa isang kababaihan, pero pag nalaman ito ng isang babae na mas eto yung gusto ng kanilang kabit ay talaga naman pabibo ito mga kasawi at binibili ito at binibigay nila sa kanilang kabit na lalaki para naman masabi ng isang lalaki na ay mahal talaga ako neto ng aking kabit. Ganun kasi yung mga kababaihan, hindi yan mag-e-effort sa isang lalaki kung hindi nila mahal. Lagi niyong tatandaan yan mga kalalakihan. Kaya kapag once ang isang babae ay hindi na nag-effort sa inyo at wala nang pakialam pa para sa inyo, ibig sabihin hindi na kayo mahal niyan mga kasawi. So yun lang po yung ating panlima na sign. Siyempre at hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Siyempre sa mga kalalakihan, kapag ka ganito na yung mga sign na nararamdaman nyo na sa inyong asawa na mas mahal ng asawa ninyo ang kanyang kabit, mas maganda na magpalaya na lang kayo. Kasi alam nyo ba kung bakit mga kasawi? Ang mga kababaihan kasi sa totoo lang, hindi yan sila mangangabit kapag once na mahal pa nila ang kanilang mga asawa. So ibig sabihin kaya sila nangangabit ay hindi na sila nakontento. Hindi ka na nila mahal kasi hindi naman nila gagawin ang pangangabit kung talagang mahal pa isang legal husband nila mga kasawi. Kaya lagi niyong tatandaan, kapag once ang isang babae ay nangabit na, bitawan niyo na. Kasi kahit na ano ang paulit-ulit niyong pagpapatawad, ay hindi na yan magbabago kasi ganun na po talaga siya. Talaga siya. Paulit-ulitin niya pa rin gagawin yon kasi nga dahil Pinatawad mo siya. Tapos ang ending, dahil alam din naman niya na kahit paulit-ulit niyang ginagawa yon, pinapatawad mo pa rin. Kaya wala, ganun na lang yung ginagawa niya sa'yo palagi, mga kasawi. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.